Of uh, seven hundred plus two point one meters. Ba, mukhang kapag uh, medyo mahal, ano ha. Medyo maganda-ganda balot niya ha. Tingnan natin to. Sa ano, ito ang ganda ng pagkakabalot niya. Oo. Ayan, ginamit natin ay ano, nagano tayo ng ano, ng tawag dito. Ayan, oh, black handle. Naggamit tayo rito ng ano, yung ano yan? GCash. Ayan oh, lahat kaya wala tayong minuto ito. seven hundred plus na rod. Spinning, tingnan natin kung ano ang ano niya. Ito. Tawag yun, tawag sa ganito, buksan. Ano yan? Hindi, yung ano, bubuksan. Ano siya. Uh, basta yun. Oh, magbukas tayo ng ano. Oh.
Unboxing.
Ah, unboxing pala. Oh, pa-video ko yun naka. Tingnan natin. Kung ano kasi nakubad ako talaga. Ito lang yung ano, paano ba natin bubuksan? Siguro dito na lang sa top. Dito na lang po sa top, sa top. Kasi mas dito, mas mas madali magano rito. Tingnan natin, tingnan natin kung gaano ka ano ang rod na ano. Mm-hmm. Naka ano siya, meron pa siya ano tawag yan, ano? Ano, may fragile pa siya, fragile. Sabihin, baka ano, kahit na ano, ano hindi siya masisira. Oh, ganda ng pagkaka ano ah. Ganda ng pagkaka ano. Oh, ayan ah. Ayan, maganda pagkaka ano, may nakabalot na karton. Takan na lang natin yun syempre. Oh, ha? Mm-hmm. two point one. Nakikita ba? Yan, nakikita. Yan oh, two point one. eighteen twelve. Eh, syempre, China to eh. China products, hindi, hindi siya, ano. Ayan, two point ano. Ah, yung two, yung two ten, isa two point ano. Okay. Tingnan natin. Unboxing tayo, unboxing. Ito kaya na ano ba? Kung ako yung tutukan sana yung ano ko yung chan ko ah.
Kumain ba yung aso?
Nag-ano ako maga, nag-unboxing ako. Ipopost ko to. Tingnan na yung aso. Wait, wait. Ah, daming scotch tape. Ito lang kung nasa lang pinaka. Pero, hindi ko na lang. Okay, seven. Yan. Okay.
Ito na lang, kunti na lang. Whoop. Kunti na lang. Yan! Okay. Kita na natin. Ang, ba, may ano, may sti, ano pa. Tingnan natin muna yung kanyang, wow! Ganda! Ano tawag dito? Oh, nakita niyo to? Kita? Mayroon siyang ano, mayroon siyang tag. Okay, nababasa ko ano. Chon chon non chon nen chen. No chon nen chen chen. Ayan na, mayroon siyang tag. May tag. Okay, okay yung ano niya. Mukhang maganda yung kulay, ano? Uy! Ito, may pangalan siya. two point one. Ayan, may ano siya. Ayan, mayroon siyang ano, kung ano siya. Ano, um, lure niya is eight to twenty-five grams. Ba, ano? Line, eight pounds to fifteen pounds. Yung linya niya. Ba, magandang ano yung ano ah. Ba, ah, maganda yung handle. Oh. Maganda. Oh. Yun yung handle. Cord, ano yung handle niya. Tapos, yun siya, oh. Oh, naka ano pa. Naka-plastic pa, oh. Aha. It's very nice. And then, tingnan natin yung kanyang ano, yung kanyang uh, isang dugtong. Oh. Ba. Ba. Mm-hmm. Okay. Ito yung dugtong niya. Okay. Mula sa mga T, sa mga ano, ring guide, perfect. Oo. Walang ano, walang damage. Maganda, maganda. Maganda and ang ganda ng ano niya. Wow. Grabe. O, pwede na. Panalo na to sa presyo niya. Na, ano, at mukhang maganda. Uh, mahaba siya. Okay. And uh, kuya, tingin, ano, ayan, okay. Ang ganda ng ano niya. Ito, ang ganda. Uh-huh. Yung gundo, gundo. Siya na, ano. Ganda ng ano niya, oh. Ganda ng ano ng rod niya, oh. Ang ganda yung ano niya, para siyang ano, para siyang parang Daiwa. Ayan. two point one. Ganda. Ganda, ganda, ganda. Panalo to, panalo. Tapos ito yung ano niya. Meron siyang ito. Chon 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 chon. Ayan, basta yun. And meron siyang ano, may kintab pa yung ano niya. May ano pa siya, may etiketa talaga siya. Oh, maganda talaga. Okay. Sige. Thank you.